Ayan, ito na po. Sasamantalahin ko na, mga kaalunan. Dahil nandito na rin naman ako sa may puno ng bayabas. Yung pong mga nagtatanong, ito po yung gagawin nyo, mga kaalunan. Ayan. Sa tuwing umaga lang po ito, mga kaalunan, nang wala pang laman ang tiyan o yung hindi pa kumain o uminom. Yan, ito po, kukuha po kayo ng hinog na bayabas. Yan, dalawa lang po, mga kaalunan, o tatlo ang kukunin nyo. Tuwing umaga po nyo ito gagawin, mga kaalunan, nang walang liban. Kailangan po straight. Kapag sinimulan mo na ng Lunes, tatapusin mo ng buong isang linggo. Para po yan sa mga may ulcer. Yan, bawal po ang matigas na pagkain sa may ulcer. Kaya wag po kayong magpapadala sa sarap ng bayabas. Yung balat lang po yung kakainin nyo, sisipsipin nyo po yung katas o yung lasa. Kalambot. Yung balat lang po, mga kaalunan. Huwag nyong kainin yung buto. Ayan, itatapon nyo po yung pinakasapal. Napakabisa po nito, mga kaalunan, sa mga may ulcer. Sana po, dagdag kaalaman na naman para sa lahat. Ayan, hanggang sa muli. Maraming salamat po, mga kaalunan. O, ayan po, mga kaalunan. Ito po yung puno ng kamyas. Ayan, o. Ito po. Puno ng kamyas po ito, mga kaalunan. Ayan, ito po yung kanyang bulaklak. Kukuha lang po kayo nito, mga kaalunan, yung kanyang dahon, pakukuluan po yan. Yan. Mga katamtaman lang po ang dami. Tapos yan po ay panliligo nyo. Yan. Magbubukod din po kayo ng iba na pakukuluan para iinumin. Ayan, gagawin nyo pong tsaa yan sa umaga at saka sa hapon. Araw-araw po yun, mga kaalunan. Para po ito, mga kaalunan, sa mga may pantal-pantal po dyan sa katawan. Dulot po ng lamig. Ayan, ito lang po, mga kaalunan, ang kukunin nyo na pakukuluan at panliligo. Subok na po namin ito, mga kaalunan, kaya naman ibinabahagi po namin sa inyo. Ayan, hanggang sa muli. Maraming salamat po, mga kaalunan.